Halika na lang, baba na tayo na.
Cloud9. So, andito tayo sa Cloud9, guys. Dito is may entrance fee dito. Ito yung ano, yung tulay na dadaanan. May entrance fee dito, guys. 100. Pero kung kakain kayo sa baba, wala nang bayad. Free na siya. Ang ano, ang entrance fee, ganun siya kahaba. Ang lalakarin. Akyat dyan. Nakakalula, pero syempre, kayang-kaya naman. Pag naka-ano kayo, kakain kayo dun sa baba, wala nang bayad. Ang entrance fee nito is 100. Maganda. Ngayon hindi kasi matao kasi Monday ngayon. Ay hindi, Tuesday pala. Pala. Yan yung tulay. Kahit dumaan na ako dyan, my gosh. Nalula ako. Maganda naman dito.